Habang pauwi nga ako sa amin ay may nadaanan akong bata na makikisakay.
Sabay po, pandi lang po.
Kaya nung pumara siya ay bigla akong huminto agad.
Pasabay po, pandi lang po.
Saan ka sa Pandi?
Sabay simbahan lang po.
Sige, tara.
Okay.
Ang ginagawa mo?
Tinda lang po ako dyan po ng basahan po.
Ah, parang naalala kita, hindi ka taga Pandi, taga Masuso ka yata.
Opo.
Ah, pero sa Pandi ka lang.
Opo.
Parang nasabay din kita dati ah.
Ay, magtitinda pa po kasi po ako sa pandi eh.
Ah, okay. Marami din customer sa Pandi.
Opo.
Okay.
Kasi po, may natira pa pong basahan.
Okay.
Ay, ito pong natira kong basahan, 70 na lang po lahat eh.
70.
Opo.
Tapos uwi ka na.
Opo.
Layo din yun ah. Naglalakad ka lang minsan.
Opo.
Ah, ilan taon ka na ba?
12 po.
12. Saan ka nag-aral?
Yan po sa bahay. Ano po, loob po ng pabahay.
Ah, sa loob ng pabahay. So, taga pabahay ka?
Opo.
Ah, saan pabahay?
Sa may ano po, sa Villa Elis po.
Ah, okay. Taga Villa Elis ka pala. Sabay ka lang din talaga.
Opo.
Buti may nagpapasabay sa'yo.
Minsan lang po.
Anong block mo sa Villa Elis?
Block 1 po.
Block 1?
Opo.
Dito lang yun sa bunga, di ba?
Opo.
Ba't ikaw nagtitinda ng ano?
Mama po, na lalabandera lang po. Yung papa ko naman po, patay na.
Ah, talaga? Ah, sipag mo naman. Panganay ka ba ng
Po, pangatlo lang po ako.
pangatlo? Ay, asan yung mga kuya mo?
Ate lang po. Yung ano ko po, yung dalawa ko pong kapatid po na malaki po, nagbabantay po ng bata po dun sa trabaho po nila.
Ah, babae? Ah, babae, lalaki?
Opo. Babae po.
Ah, ilan taon na siya?
16 po yung malaki.
Ah, malaki na. Malaki na pala.
Opo.
Pangatlo ka.
Opo.
Awa ka dyan ha. Baka mahulog ka. Gabi na, no? Mag-aalas 7 na.
Saan ka sa Pandi nagtitinda?
Ano po?
Saan ka sa Pandi nagtitinda?
Yan po sa may, ano po, dyan lang rin po sa mga ano-ano po. Minsan po dyan sa simbahan, minsan po doon po yung pag meron po dyan.
Ah, meron din dyan. Hindi, sige. Na, umuwi ka na. Awa ka naman. Mabait ka bang bata? Ha?
Opo.
Ang mabait, pinagpapala yan. No?
Opo.
Eh, ako din, wala akong ano eh, nanay. Bata pa lang, wala na akong nanay. Pero, nagsusumikap ako. Bilhin ko na yung ano mo, basahan mo.
Opo. Opo.
Para, basta mga mababait na bata, pinagpapala yan, no? Huwag kang gumawa ng masama,
Opo. Opo.
para pagdating ng araw, eh, maraming mga tutulong sa'yo. Di ba pagkatapos niyan, uwi ka na, di ba?
Opo.
O, eh, bilhin ko na lang yan. Yan lang tinitinda mo. Saan ka nagtitinda?
Yan po sa may simbahan po.
Hindi, minsan.
Sa may ano po, bunsuran po.
Hindi, bakit nakarating ka sa Manggahan?
Ano po, sa Walter po ako.
Ha?
Sa Walter po.
Sa Walter?
Opo.
Naglalakad ka papunta rito?
Opo.
Ang layo naman. Hindi ka na lang nakisakay sa jeep.
Wala po.
Hindi, pwede yun. Check ko lang ha. Alright. Check ko lang kung... Sige, tabi dyan. Baba mo na. Nandito yung pera ko eh. Oo, oh, meron, meron, meron. Ah, bait mo ah. Kaya, ba't ganito karami? Ba't ang onte?
Hindi yan po talaga yan. Bili ko po dyan, 40.
40, tas tubo mo. Ah, okay. Tara, doon na tayo sa ano. Doon ko na bayaran. Tara na, para sabay na tayo. 40 ang bili mo niyan?
Opo. Tubo ko lang po rito, 30.
Ah, okay. Anong pangalan mo?
Joey po.
Joey?
Opo.
Ah, okay. Joey. Ako naman si Kuya Joms. Nanonood ka ba ng YouTube? Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Ah.
Paminsan-minsan. Oo. Panoorin mo ako sa YouTube ha, para pagka kumita tayo, malay mo, di ba? Di matulungan kita dyan.
Opo.
Naniniwala ka ba sa akin?
Opo.
Okay, good. Hawak ka ah. Dito sa gitna mo yung ano, basahan para hindi maano. Hindi, wag mo na hawakan yan. Kasi kanina, nahirapan ka. Yan. Uso pa man dito yung ano, pangunguha ng mga bata, hindi ka ba natatakot?
Natatakot rin po.
Oo, pag nako, delikado, tas naulan pa oh. Buti na lang. Ano nga ulit pangalan mo?
Joey po.
Joey?
Opo.
Joey Serrano.
Serrano po.
Taga Block 1, Lot
23 po.
23. Ah, saan ba yung Block 1? Ito, ganyan.
Opo.
Yung sa bakery, malapit.
Opo.
Ah, hindi, tama. Joey Serrano ng taga Block 1, Lot 23. Ah, sakto yung nasakyan mo. Ako rin, taga Villa Elis din ako eh. Naniwala ka ba? Taga Villa Elis ako? Rides ako. Ayan. Shout out kita. Shout out kay Joey Serrano ng Block 1, Lot 23 sa Villa Elis, Barangay Masuso, Pandi, Bulacan. Nasalubong ko siya dyan, pinaran niya ako at nakisakay papunta dito. Nagtitinda siya ng basahan. Napakabait na bata. Dahil wala na yung tatay, no?
Opo.
Oo. Sana, ano, no? Sa mga mababait, di ba? Malay mo. Sa sunod na araw, pag ano. Sa mga bibili ng basahan, kay, ano na, kay Joey Serrano na. Sa Block 1, Lot 23. Sabi, no? Sipag mo naman. Mga anong oras ka pumupunta sa Santa Maria?
Mga ano na rin po, mga alas 8 po.
Eh, paano yung aral mo?
Tuwing ano lang po, Sabado.
Ah, Sabado Linggo.
Opo.
Sa
Minsan po hapon po.
hapon. Pero Sabado Linggo lang. Ah, okay. Sakto ah, taga dito din ako ah.
Hayaan mo pagka kumita tayo sa vlog ni Kuya Joms, di papasyalan kita dyan. Saan ka nga pumara kanina? Sa may Manggahan yun, di ba?
Opo.
Oo, taga sa Manggahan. Hindi kita napansin pero naano sabi ko, oh, sino yung bata na yun? Sabi mo kasi, makikisakay. Oo. Alam mo kasi sa mga, malapit ako sa mga kabataan eh. Eh kasi nga, bata pa lang ako, eh wala na akong magulang. Yung nanay ko, namatay na, 9 years old pa lang ako. Yung tatay ko naman, buhay pa, pero nasa probinsya. Siguro kagaya mo rin ang kwento ko. At siguro nalipat lang kayo dyan dahil nasunugan kayo?
Opo.
Ah, saan kang lugar na galing?
Nueva Ecija po.
Nueva Ecija, tapos dito kayo nalipat.
Opo.
Ah, pero sarili niyong bahay yan, inaward sa inyo.
Opo.
Ah, kami din, nasunugan din kami. Sa Quezon City naman. Quezon City kami nasunugan. So, hindi ko alam kung swerte natin, eh, no? Nalipat tayo ng Bulacan, pero hirap ng hanap buhay, no?
Opo.
Eh, dito na ba namatay yung tatay mo sa Bulacan?
Hindi po. Sa Nueva Ecija po.
Ha? Ah, Nueva Ecija. So, bata ka pa din. Nawala yung tatay mo.
Opo.
Ah,
Dito na lang.
dito ka na lang. Sige, sige, kasi diyan ka dadaan, di ba? Alright, teka. Tingnan natin kung akin na syempre yung basa mo.
Opo.
Para gagamitin ko sa ano yan. Saan ko ba na magagamit yan? May sukli ka ba?
Wala po.
Ha?
Wala pa po.
Niloloko mo lang ako eh. May sukli, wala.
Wala pa akong pang.
Paano hindi ka kumita kanina?
Hindi pa. Ayan pa lang.
Okay, sige, sige Joey. Salamat, salamat, salamat.
Kuya.
Okay.